Ito na guys, ito na yung nasa tapat talaga ng aking uh, tindahan, yung harapan talaga ng aking tindahan. Ito yung bubungad sa ating mga customer. So kitang-kita, kung dati itong aking sigarilyo ay nakatago, um, ngayon ay hindi na, nakalabas na siya para kitang-kita at makakapili yung ating customer kung ano yung gusto niyang sigarilyo. Ito naman, andito yung mga not saleable items na gusto kong makita ng customer para mas maging mabenta siya. So kaya yan. And ito naman ang ating mga colorful na pang nails at saka mga pabango. So ngayon kitang-kita na talaga siya. So nabili ko itong acrylic tires organizer sa halagang three hundred sixty-nine. Kasama na dyan yung shipping fee. At ayan, kung napapansin nyo po, meron tayong na-earn na thirty-one point five coins. Kasi nagbayad tayo nitong ating nabili na acrylic gamit ang Shopee Pay. So, ayan, hindi pala, S Pay Later pala yung ginamit ko guys. Ito ng S Pay Later ay bigay na credit limit sa atin ni Shopee. Ang kagandahan nitong S Pay Later ay pwede mo siyang bayaran the next month pa po, hindi yung cash on delivery or either pwede ding installment, two months or three months po. So yan po yung S Pay Later. At meron din tayong um, itong Shopee Pay ay dapat mag-cash in ka. Gamit, uh, yung gamit ko ay GCash, nag-cash in ako. Tapos, um, ayan, naka-earn ako ng thirty-one point five and magagamit ko to sa next purchase ko. So, big discount na rin to siya guys. Makakatulong na siya para uh, maka-discount tayo sa next nating bibilhin. Eh, may iba't ibang layer tayo guys. So, yung nabili natin is yung five layer lang ngayon. And meron din tatlong layer. Tapos, ayan yung actual picture niya. So, ito yung ano guys. Ito yung ito na yung shop guys ha. Um, kung nagustuhan niyo yung acrylic natin, uh, puntahan niyo lang po sa Shopee itong Marie Beauty. Ayan, dun kayo mismo bumili sa kanya dahil sulit talaga. Maganda siyang pampaganda dito sa ating mga sari-sari store. So, yun lang guys. Thank you for watching. Dito na lang po.